Humupa na ang tensyon sa Tipo-Tipo, Basilan at unti-unti nang bumabalik sa normal ang sitwasyon sa lugar. Ito ang pahayag ni Governor Mujiv Hataman matapos anya ang mahabang proseso ng negosasyon at tulong mula sa iba't ibang sektor. Ang News Now mula kay Naphtali Velarde.
Unti-unti nang bumalik ang sitwasyon sa poblasyon ng Tipo-Tipo, Basilan ayon kay Governor Mujiv Hataman. Sa opisyal na pahayag ng gobernador, humupa ang tensyon matapos ang mahabang proseso. Ipinaabot ng gobernador ang pasasalamat sa Armed Forces of the Philippines, P N P, mga traditional at religious leaders sa maagap na aksyon, matatag na koordinasyon at wala aniyang awang malasakit upang mapanatili ang kapayapaan sa komunidad. Pinasalamatan din ng opisyal si Tipo-Tipo Mayor Tong Istarul sa pamumuno at pakikiisa nito. Gayon din si Commander Rajan Aburaman, Basilan C C H Chair Samad Hatain at dating Vice Governor Al-Rashid Sakalahul sa pagpapanumbalik ng katahimikan at kaayusan sa lugar. Hinihikayat ng gobernador ang lahat na ipagpatuloy ang pagkakaisa at kooperasyon upang mapanatili ang kapayapaan at seguridad sa buong Basilan.